Ang mahal na ng mga bilihin, mga paps, kaya swak sa nagtitipid yung mga desashay na produkto. Pero kung gusto nyong maging eco-friendly pa rin, merong refilling store sa San Juan. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Evan Tarinque.
Sa mahal ng bilihin ngayon, naghahanap tayo ng mas mura na option. Kaya nga ang iba, bumibili na lang ng mga refillable na panlinis sa bahay.
Dito sa sari-sari store na ito dito sa San Juan ay makakabili ka ng tingi-tingi na Fabcon, dishwashing liquid, laundry detergent, shower gel, at multi-purpose cleaner. At ang mga yan, mabibili mo lang sa halagang three pesos per twenty milliliters. O di ba? Murang-mura at hindi masakit sa bulsa. Pero siste, kailangan mo magdala ng sarili mong lagayan ha? Dahil ang produktong ito ay nire-refillan lang din. Walang packaging kaya mas mura at affordable. At higit sa lahat, nakakatulong sa bawas ng kalat sa ating kapaligiran.
Refillable siya, ilalagay mo sa lalagyan, pagka may natira, eh, pwede mong itabi sa, sa gilid ng bahay.
Ito ang hawak ko ay tag limang piso lang. Mas mura kaysa sa nabibili natin sa mga grocery.
Sa sobrang benta nga ng mga refillable na ito, aba, dalawang galon na lang ng Fabcon at dishwashing liquid ang naabutan ko dito. At ang mga yan, paubos na rin. Pero kahit pangmasa daw ang presyo, pangmalakasan pa rin ang dishwashing liquid na ito. At kung itatabi raw sa branded, halos walang pagkakaiba.
Sa mahal ng mga bilihin natin ngayon, siyempre ang tao naghahanap din ng mura.
At syempre, dahil bring your own container, nakatutulong din ito sa ating inang kalikasan.
Bili ka ng bili, punit, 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 basura. Oh. Hindi, hindi maubos ang basura.
Sa tindi ng epekto ng climate change at global warming, kapag may paraan para mas maging eco-friendly, gawin po natin. Lagi po nating alagaan ang nag-iisang planetang ating tinitirahan. Mobile Journal Evan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.